Yan, umpisa na ng pagpunta natin ng bukid mga buddy at sibuyasan na naman. Ito nga po at katatapos lang ng bagyo. Ang petsa po ngayon ay November thirteen at medyo bumabaw na po yung tubig papunta dito sa aming bukid. Medyo mas madali po siyang tumawid ngayon dahil yung tubig po ay nagkalat. Medyo malawak po kasi yung tubig. Hindi tulad dati na naipon, kaya mahirap po kami tumawid, gagadibdib. Pero ngayon, nagkalat po ang tubig. Kaya ang, ang ilog po ay uh, gagatuhod lang, lagpas gagatuhod yung tinatawid namin. Ayan na nga mga buddy at pangalawang tawid ko na ng ilog dito. Gagatuhod po yung tinawid ko, lagpas gagatuhod. Hindi po siya masyadong malalim dahil lumawak nga po yung ilog. Okay, tatawid ulit tayo doon. Medyo syempre tatago ko muna yung cellphone ko at baka malaglag, no. Ayan, andito na nga tayo mga buddy sa bubuksan sana naming lupa na pagtataniman po namin ng sibuyas. Kaso po ito ay uh, nadaanan ng tubig nung bumagyo. Yung bagyong Uwan. Ito nga mga buddy at uh, tinagis niya po ng konti yung duluhan ng bubuksan naming lupa na pagtataniman sana ng sibuyas. Ayan, kung nakikita nyo mga buddy, ito nga po oh. Yung dulo ng bubuksan naming lupa ay uh, dinaanan ng tubig. Medyo maluwang pa sana yung ano ah. Medyo maluwang pa po sana yung mabubuksan dito, kaso nga lang eh nabawasan na. Kasi nga tinagis ng tubig. Dapat yung lupa nyo na hanggang dun eh sa kamatsili na yon, sa pole na yon. Andito pa naman po yung kubong ginawa namin. Hindi pa naman po nasisira. Pero baka sakali po kapag ka hindi na umulan mga buddy ay uh, buksan din po namin to. Kung hindi na babagyo, sana naman wala na pong bagyo. Para naman na uh, medyo lumuwang po yung tataniman namin ng sibuyas. At mas marami po kaming anihin at kitain. Nang sa ganun ay syempre makabayad na naman tayo sa mga ating pinagkakautangan. At yun naman po ang mahalaga. Ayan, at may mga naanod pa nga pong mga kahoy dito. Pwedeng panggatong yan mga buddy. Baka gusto nyo, wala kayong kahoy dyan, punta kayo dito. Kuha kayo ng mga kahoy. Dami dito. Tingnan natin yung kubong ginawa namin kung ayos pa. Kung kubo namin ay wala pa namang masyadong itsura dahil hindi pa po siya tapos. Basta nalagyan po siya ng bubong. Pwede naman ng lilim. Saka meron po siyang puno, kamatsili. Kaya nakakalilim na rin naman na po kahit papano. Okay, simula dito, ang tinawid ko pong ilog ay meron sigurong lima. Pero hindi pa dyan natatapos ang pagtawid ko mga buddy dahil ito pa po ang mismong kailugan. Tatawid pa po ako dyan. Hindi ko po alam kung gaano kalalim yan. Baka gagadibdib pa. Okay, umpisa na natin. Pero syempre mas mababaw naman po siya ngayon kaysa nung kababagyo.
Gagadibdib po siguro yan. Okay mga buddy, tumawid na po tayo at ah, alisin ko na po yung mga damo doon sa tataniman ko ng sibuyas doon sa kabila. Tingnan naman po natin yung itsura doon kung inabot ng tubig. So ayan nga mga buddy, nakatawid na po tayo dito sa kabila at uh, hindi po ako nagkamali ng sinabi. Ang tinawid ko po ay gagadibdib dito po sa kailogan mga buddy. Siyempre para hindi ako mabasa ay uh, inalis ko po yung mga damit ko. At ito nga po yung napinsala ng bagyong Uwan. Bali, sinagasaan niya po itong lupa namin dito. Pero hindi naman po ito natataniman ng sibuyas dahil uh, ito po ay naging pasigan. Pero dito po sana ako magbubukas eh, dito sa gawin na to. Kaso nga lang, inaabot pa rin po siya ng tubig. Kaya malamang hindi ko na po siguro siya bubuksan. Bali, kung suswertehin mga buddy, doon na lang sa kabila. Doon na lang kami magbubukas sa tinayuan po namin ng kubo. Yan, nakarating na nga ako dito sa kabila mga buddy, dito sa tataniman namin ng sibuyas at yung kubo namin. Nakita nyo naman mga buddy, sira na nga. Sinira pa ng bagyo. Grabe naman oh. Wala na kaming lilim. Konti na lang. Konting-konti na lang mga buddy. Ito naman po yung mga kasama ko, nag-aararo na doon oh. Tigilas ah. Doon po yung pupunlan nila mga buddy. Yan po sila mamumula sa November twenty-three at dito naman po ako. Siyempre pagkatapos nila mag-araro doon ay mag-aararo na rin po ako dito. Yun oh. Okay, umpisa na ng bakbakan mga buddy dahil magsisibuyas na naman po kami. Sa palaran na naman po ito. Ayun nga po, nag-aararo na si Bayaw oh. Ayan, dito na muna tayo sa tataniman ko mga buddy. Bali ito pong mga naipon kong damo dito ay babalik na rin ko para matuyo. Para mamaya po ay masigaan ko na sila. Para po hindi masyadong masukal. Ayan, syempre gagamit tayo ng kalaykay. Yan, naibaligtad ko na nga mga buddy yung damo na sinuyod ko nung nakaraan. Para pagka mamaya natuyo na ay pwede na po natin siyang sunugin.